Magandang araw sa atin mga ka-TH, at once again, this is Saikono Torrehanta. Welcome back sa aking YouTube channel. At ngayon, kakaiba naman ang aking tatalakayin mga ka-TH. Sana magustuhan ninyo ang mga picture na ito na ipapakita ko sa inyo at bigyan ko na ang kaunting linaw kung ano ba talaga ang kahulugan sa ganitong klase ng mga markers. Ito, kung makikita natin, ito ay mga carapace ng turtle mga ka-TH at hinulma ito sa pamamagitan ng bato. Yan kadalasan na makikita natin sa mga positive site dito sa Pilipinas. Kaya lahat ng mga Pilipino na laging nakasubaybay dito sa aking YouTube channel, pasensya na kayo mga ka-TH, at mga markers talaga ang pinagtuunan ko ng pansin na tinatalakay dito sa aking channel para lubos ninyong maintindihan kung ano ang kahalagahan ng markers mga ka-TH kaysa mga detectors na ginagamit natin sa area na meron tayong hinahanap na katulad ng mga gold or mga silver na dinidetect ng mga homemade detector. Kaya dito ako sa sign nagbigay ng paliwanag kung paano natin matuntun ang exact spot ng ganitong klase ng mga markers. Ito, kung may makikita kayong ganito, meron tayong letter C na makikita dyan. Yan, ukitan ko mga ka-TH, at merong tuldok dito. Ang ibig ipapahiwatig niyan, under ng bato. Kaya kung makikita ninyo, ideal na ang laki ng bato na yan na pwedeng pagbaunan sa ilalim na bahagi. Kaya yan ang tingnan ninyo kung ano ang nasa ilalim niyan. Baliktarin ninyo ang napakalaking bato. At ang ikalawang option sa ganitong klase ng mga markers ay basagin ang bato na yan. Yan lang ang dalawang opsyon na pwede natin gagawin sa ganyang klase ng mga markers mga ka-TH. Either rock enclosed or under the big rock. Yan ang dalawang opsyon. Kapag meron kayong makikita na ganyang marker sa inyong lugar, actually, dalawa kasi ang signification ng mga turtle marker. Pwedeng matutubig na area or pwede dito sa mga lupa mga ka-TH. Yan ang pwedeng tirhan ng mga turtle. At itong ikalawa, yan, merong ulo mga ka-TH. Kung mapapansin ninyo, Kung makikita ninyo ang bahagi ng katawan ng bato na ginawang turtle mga ka-TH, napakabilog. Ito ang sinasabi kong mga rock enclosed na mga turtle mga ka-TH. Kaya kung meron kayong mapansin na ganyang markers sa inyong lugar, una ang option na gagawin ninyo ay tingnan ninyo kung saan nakaturo ang ulo na yan mga ka-TH, either sa matutubig na area or merong bato or kahoy na tinuturo ang pinakaulo ng turtle marker. Kung wala mga ka-TH, tingnan ninyo ito, bilugan ko. Yan. Suriin ninyong mabuti kung hindi ba ito natural formation rocks ito or sadyang pinapats lang mga ka-TH para maibalik lang ang formation ng bato. Suriin ninyo ang palibot ng bato na yan kung meron kayong mapapansin sa inyong lugar na katulad niyan. Pero kung wala mga ka-TH, yan sa pinakaharap mismo ng turtle, diyan kayo maghukay, i-explore ninyo. Kapag merong binabaon ang mga Japanese sa lugar na yan, ay meron yang mga markers na mahuhukay ninyo kung wala dito mismo sa bato. Pero sa aking palagay mga ka-TH ay andyan ito sa bato na yan. Duda ako sa bilog na hugis ng bato na ito. Kaya meron kasing sikreto na ginagawa ng mga Japanese mga ka-TH, na merong matanda na nagsabi sa akin na nung unang panahon, nakita niya ang mga Hapon na binabarina ang hindi masyadong kalakihan na bato. Pagkatapos ng digmaan mga ka-TH, ay binabalikan niya, nakita niya ang bato, medyo malaki na. At wala naman siya makikita na butas or nakapats sa bato na yon. Meron kasing sekreto mga ka-TH. Sabi ng Hapon, meron daw silang nilagay sa bato na pwede itong lumaki or tumubo mga ka-TH. Kaya meron dito sa ating lugar, kahit maliliit na mga sapa, ay makikita natin merong mga malalaking mga bato. Yan pala ang sekreto. Meron silang nilagay na isang uri ng chemical na pwedeng lumaki ang bato sa pagdaan ng panahon. At ito ang kakaibang carapace turtle marker na nakikita ng ating kapwa ka-TH sa kanilang lugar.
Pero ang napapansin ko dito, dito sila sa gilid naghukay. Hindi kasi nila naintindihan na ang ganyang kalaki na carapace mga ka-TH ay pwede yang maging container ng mga deposito ang ganitong uri ng mga carapace. Pero kung wala talaga diyan sa pinakabato, pwedeng tingnan sa east direction dahil sa marker na ito mga ka-TH. Yan, sun marker na nakaukit sa pinaka-carapace ng turtle. Kung wala diyan, ang ikalawang opsyon, bago basagin ang batong ito ay magkumpas sa east direction. Mga ilang meters, meron niyang mga bato na nakalagay dyan na possible merong mga countersign. Yan ang gawin ninyo kapag meron sa inyong lugar. Yan lang talaga ang sikreto mga ka-TH para malocate ang tamang spot na dapat paghukayan. Napakalaking bato ito mga ka-TH. Yan ang pinakasikreto. Kaya pala dito sa aming lugar, meron kaming mapapansin na mga bato na lumaki mga ka-TH pagdaan ng panahon. Wala naman kaming makikita na mga malalaking mga sapa or suba. Pero nagtaka kami, bakit merong napakalaking bato sa lugar? Yan pala ang pinakasikreto ng mga Japanese. Meron silang chemical na nilagay sa mga bato para ito ay lumaki mga ka-TH, para mahirapan tayo na i-chisel or butasin ang bato na pinalagyan nila ng deposito. Ito ang isa pang turtle marker na pinadala ng ating kapwa ka-TH. Meron akong video nito mga ka-TH na tinuro ko dito sa pinakaulo. Meron kasing nakatriangle na mga bato sa pinakaulo na bahagi ng turtle marker na ito. Pero unang opsyon, dahil kadalasan kasi mga ka-TH kapag ganitong klaseng mga markers, pwede din itong merong laman katulad ng mga diamond mga ka-TH. Kadalasan ang mga diamond ay hindi nila binabaon sa lupa. Binaon nila sa pinaka-markers katulad ng mga pyramid na mga malalaki. Akala natin walang laman, pero yun pala ay binaonan ng mga Hapon ng mga diamonds mga ka-TH. Kaya mag-ingat tayo meron tayong makikita na mga bato na katulad niyan ay pwede nating basagin. Yan ang mga opsyon mga ka-TH. Mga turtle marker na kadalasan makikita natin dito sa Pilipinas. Gumagamit kasi sila ng mga animal marker para mag-signify kung ano pa talaga ang kahulugan. Sila lang ang pwedeng bumasa niyan mga ka-TH nung unang panahon. Pero sa ngayon, marami ng mga kapwa natin mga ka-TH, lalo na yung mga veterans na sa paghuhukay ay meron ng kaunting alam sa ganitong klase ng mga markers. Kaya ingat kayo mga ka-TH. Kaya kailangan i-explore ninyo ang lugar na yan kung meron kayong makikita. At yan lang po mga ka-TH. Maraming salamat sa panonood at laging pagsubaybay ninyo dito sa aking YouTube channel, Golden Philippines. Sana'y meron kayong mapupulot na kaunting aral sa video na ito. God bless sa ating lahat at ingat kayo lagi mga ka-TH.